Maray na aga, makamamamay, ay bako palan maray ang sakuyang pagmata ngunyan na pagkaaga. Ang pag-abot ko ngani kasuugmang hapon, porsado ang kalat, makamamamay, porsado talaga ang ati kaya uya, nagkakagaw-kagaw ako nin payo ta dai ko aram kung anong gigibuhon ko. Dai ko aram kung ano ang iirinuton kong linigon, ta si mama, enterong busy sa buhay, sige ang lakaw-lakaw, nahuna mo baga malinigon ang kubo, ay Diyos ko po. Uya ngani, makamamamay, ipapahiling ko saindo na ang harigi kang samong kubo, porsado na ang aloy. Suba-subahon mo yan, makamamamay, sige akong tugbok kang aloy na iniyo, mahibogo na. Siyam na aldaw lang ako sa Bulan, Sorsogon, pagbalik ko, ang aloy na iniyo, tatahoban na ang harigi kang kubo. Ay ano na tayo, mama? Harigi pati iniyo digdiyo sa may tinuturugan ko sa laog. Sugma pag-abot ko, makamamamay, dai na muna ako nakalinig ta hapon na, kaya ngunyan na aga saka ako naglinig, saka ko niyo nahiling, pero mayo si mama ta nasa Aldisar kaya sa aga, ipapahiling ko niyo sa iyang binidyo kong iniyo. Ta entero talagang inuuyaman pa akong maray, kaya sa aga pag-uli niya, ipapahiling ko niyo kung anong masasabi niya. Hinapot ko pa siya kasubanggi, sabi ko, "Ma, naglinig ka po digdiyo sa laog?" Sabi niya sakuya, "Ay syempre ngaya, ano ang hiling mo sakuya? Dai naglilinig." Ito pala, naglinig man lang siya sa tahaw, pero sa mga gilid-gilid, dai niya aram, may mga aloy na. Di nga man daw ang tambak na iniyo, makamamamay. Diyos ko po, entero talaga nag-iirinit ang payo ko. Pero mayo ako magiginibo, kundi ako man sana talaga. Tapos itigbida niya pa ang sira daang iniyo, may nagtao sa iya. Sabi niya sako subanggi, "Hilinga na ngaya gayho, igwa ngaya ko ning sira. Ipiglaag ko ngaya dyan sa ara aquarium para ngaya mabuhay." Nagkunyari man ako na maugma, pero enterong inuuyaman ako. Ta aram nindo, makamamamay, yan talaga si Mother. Nakakasupog man, pero talagang dai mo yan maaasahan sa paglilinig kang harong. Naglilinig man yan, pero sa tahaw sana. Ta kita-kitaon mo, makamamamay, ang kalat kang kubo ay ngana nang maray talaga. Wala, nahiling nindo ang aloy, ay enterong makaramang na. Ang ginibo ko, tigparadukdok ko para dai na mag-abot kung sain man na Poncio Pilatong mga aloy man na iyan. Yun na inang sinasabi ko na paghali ko sa kaugmahan, ang dadatnan ko kamunduan. O paano, makamamamay, malinig na muna ako. Ta enterong nag-iirinit na talaga ang payo ko. Hanggang igdi na muna. Maraming maraming salamat. Bye!